Good morning, uh, mga ka-vendors natin.
Yan na yung mga ano.
Good morning. Uh, good morning din sa ating mga ano, O F W sa iba't ibang lugar. Ayan, tayo magbablog na naman uli. Ayan, meron tayong seventy-five isa,
Ah, bangos? Kaibigan, magkano bangos mo, kaibigan?
sixty-five isa. Ayan, meron tayong hasa. Uh, one sixty ang kilo.
Ano ito eh? Linisin?
May hasa tayo. Ayan, may galunggong. Turay. Oh, yan, turay na tamban. Oh, turay na tamban, di ba? Yan, meron rin tayong dalagang bukid. Meron siyang one hundred ang tumpok. May fifty pesos. Ayan, te, dalaga, te. Ayan, meron tayong slice na ano. Ayan, pansabaw. Maya-maya. Ayan, meron tayong pandaing, one hundred ang tumpok. Ate, good morning, te. Yan, yung ano, dalagang bukid. one hundred tumpok. Yan, pandaing ni ate. Siya ay nagtutumpok ng tagi sandaan yung tumpok. Ah, isang plato. Ayan. Meron tayong bibi pusit. Meron din tayong galunggong balsa, sandaan ng tumpok. Ayan, may one twenty ang tumpok. Bangos ni Kuya Romy. Iya. Ayan, may one twenty ang kilo. Gulyasan, may one thirty isa. Ayan, pili lang ate. Ayan, may baby pusit.
Hello, te.
Hi!
Suki nating kababayan. Ayan, meron tayong mga panumpok ni nanay. Magkano yung tumpok natin, tay?
Kwenta, singkwenta lang ito.
Ah, fifty fifty. Puro tag singkwenta lang yung tumpok niya.
Kwenta, singkwenta lang yan. Nasa na?
Mm. Puro tag singkwenta lang yung tamba ni nanay. Maraming marami na. Oh.
Ito lang.
singkwenta lang.
Sa may sariling bangka.
May bangka kasi kami. May sarili rin kami.
Ayan, may tamban tayo. Sariwang-sariwa yung tamban natin. Ayan. Nagtutumpok si ate, fifty pesos lang yung isang tumpok niya ng tamban.
singkwenta. Ilayo na natin ni streamer, no? By natin ni Twaira.
Samot-sari yung paninda ni ate.
Sariwa, sariwa, pansabaw, kuya.
Puro, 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 puro tag puro tag singkwenta lang yung tumpok. Ang dami. Shout out po, shout out.
Sa mga taga Del Monte, Quezon.
<laughs> Shout out. San Del Monte. Ayan, may seventy isang bangus. Per piraso po yan. May per piraso, may per kilo. Ayan. Baliktad. Ayan, one sixty, uh, sixty isa. Ayan, mayroon siyang one twenty tumpok. Ayan, sariwa.
Ayan, pamangat oh.
Pampangat. Ano nga to tawag dito?
Hasa-hasa.
Asa. Lahat ng isda, hindi ko pa lahat kilala eh.
Mamaya pag uwi sasabihin ko, di tinula order ko.
Yan ang nasa ito, three hundred eh.
Ayan, fifty pesos lang.
Dagupan yan, boss.
Sige, balik lang kami, kuya, ha.
Dalawang kilo, alanganin bossing.
Ayan, eighty yung kilo.
three ten lang to.
Meron tayong dagupan.
three hundred ten. Bangos Dagupan, boss.
Ayan, one sixty ang kilo. Da Bangos dagupan.
Dagupan to. Dalawa.
Ayan, dalawa daw.
Kalahati. Kalahati, ah, one fifty, one eighty. Ay, palaman. Sa likod. twenty kalahati to. Okay, boss. Ito, masarap pag birthday to.
Magkano dyan, Ok?
Ay, eighty lang po lahat.
Wala ka man takalan, Ok.
Ano ito po lahat, oh.
Sariwa na tahong.
fifty. Ilan te?
Ayan, one twenty isa.
Nagba-vlogger na sa ate, ano?
Kwenta lang yung tumpok niya. May shell din tayo. Ayan, shell. Ayan, mga sariwa. Bibi pusit. Sariwa yung bibi pusit. Ayan, bibi pusit.
Ilan na kami?
Be. Good morning, Be. Ayun, oh. Ayan, mayroon siyang nakalagay sa banyera. Ganda.
Kuya, kunin mo na yung dalawa. Wag. Balik puhunan lang.
Um, bangos niya ay bangos dagupan. Yan. Walang gilik.
Sigurado ang lasa.
Magkano isang kilo?
two hundred lang.
So, two hundred lang yung kanyang uh, kilo sa bangos niya dagupan.
Sobrang ano ng ano.
Big size. Yan. Sigurado. Walang gilik.
Matataba, matatambok, ang gaganda.
Yan. Matatambok yung kanyang tilapia. Batangas.
Mm.
Oh. Shout out ka Ate Naomi. Ah.
Ay, hello sa mga anak kong natutulog pa kay Benedict at kay Norwin.
Uh, ayan oh.
<laughs>
Binati niya yung kanyang mga apo at saka anak. Kasi siya ay maaga pa, nandito na siya sa palengke. Nagtitinda ng isda. Yan eh. May tulingan tayo. Yan, isandaan ng kilo.
Sandaan lang.
Sariwa.
Anong pangalan ng vlog mo? Ah?
Wala eh.
Nagba-vlog siya.
Busy yung aking mga kaibigan.
Yes, kami. Kulang ng alak.
Ayan, lapu-lapu. Pulang-pula yung ating lapu-lapu. Oh. Yan ang fresh. two hundred twenty lang yung ating kilo ng lapu-lapu na pula. Lapu natin na ano, ano pa tawag dito, nung kulay ba yun yan? Ayan, one fifty lang ang kilo.
Dalawa na yan, kuya?
Ayan, may tuna tayo.
Iyaw na. Iyaw na. Okay lang, okay lang, okay lang.
Magkano tuna mo, Res? Oh, two hundred ang kilo ng tuna. two hundred. Sabi mo two hundred. Joke ba yun? Oh, magkano diyan?
Anong isda nga to, kuya?
Bitilya.
Ito.
Bitilya. Sniper. Bitilya. Sniper. Yan, pwede pansabaw. Sniper. Lalo na yan, pansigang.
Ito magkano to, kuya? Ano ba? Free color.
Ito talagang quality yan. Hindi kayo magsasawang ilang kilo.
Kasi babad sa yelo yan, hindi pwedeng babad sa yelo. Mabilis na yan. Kaya yung asa niya mamumuti talaga eh. Take!
At wala.
Saan dito? one forty. Ha? one forty. Wala pa medyas yan.
Oo nga, pangalan daw nito pusa eh. Natawa ko
Init.
Ganda ng mga isda, no? May tawag pala yan.
Mag-vlog lang tayo. Vlog natin yung tilapia.
Bakit nasama ko sa vlog vlog? Tapos sapit ka? Ang dami-dami natin.
Ka dyan. Oo nga eh. Ay nako, ayan sariwa, nasa banyera pa. Maraming.